Kinakapit yung hollow blocks kasabay ng forma. Kaya pagbuhos niya, dikit na dikit yung asintada ko doon sa poste ko tsaka sa biga ko. So, hindi nakakagalaw yung structural component.
Okay boss, wag na natin patagalin. Bakbaka na! Sa sinabi mo sir na mas matibay ang hindi nakakapit ang asintada sa poste at biga, mas matibay po ang nakakapit ang asintada sa poste at mga biga sir. Alam nyo ga ho kung bakit? Parang sa relasyon po yan. Kapag ka meron kayong kumbaga counting space, ang isa sa inyo sir ay pwedeng mahila ng nagkakagusto doon sa isa. Pwedeng agawin yung jowa nyo. Ganun lang yun sir. Pero ngayon kung kayo sir ay dikit na dikit, walang makakapaghiwalay sa inyo sir. No? Buhay at kamatayan, magkasama kayo sir.
Napaka-possessive mo naman pala, Foreman. Pati ba naman sa pag-ibig, mali ang turo mo. Hindi pwedeng mahigpit kayo sa isa't isa. Parang CHB wall at poste mo yan. Kailangan may allowance yan or gap at malinaw ang intensyon at purpose nyo sa isa't isa para tumagal ang pagsasama nyo.
Tsaka doon sa sinasabi mo sir na kapag ka nagkameron tayo ng kalamidad or mga lindol, mas matibay po sir ang magkadikit ang CHB at saka poste.
Or hindi lang tibay ang pinag-uusapan natin. Dinidesign ng engineer yan kasi may purpose.
Yung sinasabi nyo sir na kapag gumalaw ang istruktura or di kaya poste, yun sir yung mga gusali natin na meron mga extra ano sa ilalim, kung nga mga bearing or di kaya spring, yun po yun. Useless po yan, uuga yan ng malakas, madadala pa rin ang inyong asintada. Okay sir, sana nagigits mo ha. This is number 1 foreman in the Philippines.
Ngayon, turuan natin si Foreman kung paano magmahal, kung paano ang tamang pagkabit ng CHB wall mo sa poste. Dalawa ang problema mo ngayon, por. Architectural at structural concern para sa safety ng tao. Nakadepende ito ngayon sa lakas o hina ng intensity ng earthquake sa inyo. Pag-usapan natin ngayon yung madalas na earthquake na hindi naman kalakasan. Ang magkakaproblema ay architectural. Imagine mo kung nakapix yung CHB mo sa poste at biga, ang column at poste natin, gagalaw yan. Hindi mo lang mapapansin. Ganyan. Gagalaw yan. Dahil inaalaw naman natin yon. May tinatawag tayong sapat na tolerable paggalaw ng poste. So tatama ngayon niya doon sa CHB wall mo. Magka-crack yung wall mo ngayon. Kung mapapansin nyo, may mga crack yung bahay. Maraming dahilan, pero isa itong major na cause. So magre-repaint ka ngayon. Eh kung maulit yung earthquake, uulitin mo na naman. So sasakit ang ulo mo. Ang gagawin ng iba, let it be. Wala na tayong magagawa. Magastos. Pangalawang senaryo mo, paano naman kung malakas yung earthquake? Structural concern ngayon yan. Safety ng tao ang nakasalalay. Kapag masyadong mahigpit yan, malakas yan. Kahit pa ang column at poste mo, hindi ganun kalaki yung galaw, pero malakas ang tama niyan sa CHB wall. Pwedeng pumutok yung CHB mo at ikaw na natutulog o nasa loob ng bahay, tatamaan ka ngayon ng mga debris. Ayaw natin mangyari yon. Kaya dinidesign natin ganito, yung CHB wall mo, may gap tayo, dinidesign ngayon ni engineer yon. Tinatawag din natin yung seismic gap, ano ang deflection or kung gaano kalakas yung kabig na mararamdaman niya, ganun din yung design ng gap sa pagitan ng poste at yung CHB wall mo. So si engineer ang nagde-design nun. Ang CHB wall, hindi naman yan structural framing. So sapat lang na bakal lang yung nakakapit sa kanya. Dinesign naman ni engineer yan. Ngayon, kung may nakikita kayo sa building na sabi nila malalaglag or masisira, yung mga 1950 daw na building, yung mga CHB wall bumabagsak. Kasi na-design ni engineer, pero hindi naman naikapit ngayon yung mga bakal ng maayos. Karamihan dyan, nakatago na yung bakal mo sa CHB. Madalas dapat yung bakal, nakaabang na dapat yan. Para paglagay ng CHB, lagay lang ng lagay. Ngayon, pag hindi nalagay yan, may remedyo tayo ngayon na binabarinahan natin yung poste mo at yung biga mo para maipasok ngayon yung bakal mo at makabit ngayon yung CHB.
Ngayon sir, pag-usapan naman natin kung bakit nga ba inuuna nila or ng karamihan na unahin buuhin ang poste at mga biga, sir. Ginagawa lang kasi yan, sir, para sa accomplishment.
Sinasabi mo ngayon dahil sa accomplishment para makabiling. Hindi ganun yon. Ang totoo, mas matrabaho ng konti yung ganitong design dahil ito ang tama. Kaya sinushortcut mo ngayon, uunahin mo yung CHB para tapal na lang yung forma. Yun nga yung mas mabilis eh. Pang-arawan talaga ang trabaho mo, foreman. Lugi kayo kay foreman. Design by quality, consult an engineer.